<laughs> Ay, nako, Han. Alam mo, thank you at dito mo ako dinala, ha. Sobrang ganda dito, Han. <laughs>
Oo naman. Alam mo naman na love na love kita. Halika nga rito pa.
Oy, sus. Thank you, Han, ha. Ay, Han, yung promise mo pala sa akin na sasakay tayo dun sa yateng iniregalo mo sa akin.
Oh. Mm. Oh. <laughs> Oh.
Di ba? Yung iniregalo mong yate, sasakay tayo.
Oo naman. Kaya kita dinala dito. Eh. Ano ha? Alam, makita mo, dyan natin paandarin yung yate.
Ay! Ay, ang saya naman, Han.
Ah. <laughs> Oh.
Tsaka, Han, yung ano, yung isa pang promise mo sa akin na ibibili mo ako ng condo unit na malapit dito para malapit ako sa dagat, Han. Tapos, masakyan natin yung yateng ireregalo mo sa akin.
Oh. Oo naman. Gagawin ko yun. Huwag kang mag-alala.
<laughs> Han, alam mo, kaya love na love kita eh.
<laughs> Oh.
Super love kita, Han. Lalo na kung tutuparin mo yung pangako mo.
Mm. Yung tungkol yan. Tungkol saan yan?
Yung biyahe sa Europe.
Yung sa Europe.
Oo!
Kaya sabi ko sa'yo, tuloy na tuloy yan.
Ah! Ay!
Halika rito.
Ay! Naku, Han! Gusto ko talaga.
Ko talaga sinasabi ko sa'yo.
Ay! Han, thank you!
Tutuloy natin yan.
O basta nga yung yate ko, yung condo ko, tapos yung biyahe ko sa Europe pa.
Oh.
Ay, yung pang-shopping ko.
Oo.
Siyempre, kailangan marami tayong bags.
Siyempre, kasama yun. Ay, sandali lang. Pare.
Po?
Ano yung ginagawa mo?
Ay, nag-ano po, nagme-metal detector.
<laughs> Alam ko namang metal detector yan. Ang sinasabi ko, bakit mo ginagamit yan kung saan malapit sa amin?
Hindi, marami ho kasi mga turista dito na tumatambay, nakakalaglag ng mga metal, mga ano, yun yung hinahanap-hanap ko.
Eh, kaso nakakastorbo ka eh.
<laughs>
Ha? Ano bang napapala mo dyan?
Ay, parang ano ho to eh, parang treasure hunt. Kasi minsan nakakalaglag ng mga alahas, kaya minsan mga mamahaling bato na ano, nakikita ko. Madalas nga ginto.
Oh?
Oh, nakakauling ginto.
Ginto. Ginto nakakakuha gamit yan.
Oh, pag binibuenas talaga. Kakahanap ako ng ginto dito. Oh.
Alam mo, sinasabi ko sa'yo, wala kang makukuha ang ginto rito. Kaya mabuti pa, umalis ka na rito.
Sandali na lang po. Dito lang. Sandali na.
Sandali lang, ha? No, sandali lang.
Hindi naman ako magtatagal. At saka hindi ko naman kayo abalayin.
Ha? Ako sinasabi ko sa'yo, marami akong minahan ng ginto. Kaya pagdating sa mga paghahanap ng mga ginto, alam na alam ko yan. Kaya sinasabi ko sa'yo rito, wala kang mahanap na ginto, kaya mas mabuti pa, umalis ka na!
Naminahan kayo ng ginto.
Oo!
Talaga ho.
Oo!
Totoo.
Alam mo, sa susunod, magtanong ko muna sa mga taong nakakalam tungkol sa mga paghahukay, mga paghahanap ng ginto, bago ka mang-istorbo ng ibang tao.
Ah, ganun po. Yung ano, yung kasama nyo na lang tatanungin ko.
Kasama ko?
Oo.
Bakit?
Mukhang magaling ho siyang gold digger.
Gold? Gold? Asan?
Ay.
Saan? Saan?
<laughs>